Nag-ano na naman si Lolo Pogs eh, nakikipagmarites eh. Ayan na ya. Uy, yabang naman ni Lolo Pogs eh. Good afternoon, guys. Fishing adventure na naman tayo. Medyo mahirap ang pagko-covered. Nakapaligid tayo sa mga ano, mga sounds, may videoke doon. Tapos dito sa tabi natin, bagong dating, may mga rapper, no? <laughs> Kaya update ko na lang kayo sa mga huli natin, no? From now, si Lolo Pogs nakahuli na. Pogs, malaki! 1 point na ating Lolo Pogs, no? So tayo nakaka 3 points na tayo, no? Points na tayo, no? Within half hour, apat na yung huli natin, guys. Medyo binuenas tayo. Napik tayo, guys, no? <laughs> Monster fish pala. Meron tayo mga bisita dito na gusto daw mag-shoutout. So, sige na, Pogi, shoutout na. Sino gusto mo shoutout?
Hindi, sila muna, kuya. Wala muna.
Oh, kayo, sino yung shoutout nyo, guys?
Shoutout po kay Kopyo, maligo ka na, pre.
Oh, Corpio na madalang daw maligo.
Sana magka-jowa na ako.
<laughs> Patuloy ka muna, Pogi. O, ikaw.
Tuloy na po ako.
Ah. Ayan, pwede ka na magka-jowa. Tuloy ka na.
<laughs>
Okay guys, sila dito nag-giveaway, magsuswimming sana sila kaya lang nabutan tayo dito, nagpi-fishing, no. At syempre dun sa taas, sila Lolo Pogs dun, no, dalawang player natin sa taas, no. Pogs. <laughs> Kabunso. Si Lolo Pogs, malaki Lolo Pogs, patingin. Ah, oh, hindi na anak yan, kuya na yan. <laughs> Dala ba yung mga bagahe? Okay guys, another catch tayo. Ito na. Boom. Another catch tayo, guys. Na.
Marites pa more! <laughs> Marites pa more!
Okay na. Pakakawalan ko na.
Janitor? Yabang pa more, ya, muntik na nalaglag. Set ng mga angler, yan, si Sister Oneng at si Betchay TV, si Kananay, ayan. Naka ano siya, nakatunog. Ayun, jackpot si Lolo Pogs. <laughs> Ang laking bato. Salot, ang laking bato. <laughs> Ang lakas mong inggit. So ang ganda ng hulihan kanina guys, no? Unang isang oras natin yun, nakalima agad tayo, no? Ayun, biglang ano, ayun. <laughs> Ayan yun, si Lolo Pogs, mukhang nakahuli na naman. Lumipat kami dito sa taas. Dito sa ilalim medyo tumumal na. Ay, si Lolo Pogs, nakahuli na. Ayun, isang common na naman. Ayan, kasalukuyan niya inaahon together with the Betchay TV. Ayun, nakawala. <laughs> Mukhang napatid. Patid, hindi. Nakawala eh.
Yan, kasalukuyan po siyang nakikipagbakbakan. Nawawala ka sa frame ng camera ko. Huwag ka masyadong malikot. Itong artista na to, napakalikot. Ay, lumalaban guys. Malaki-laki guys. Kailangan nating makita to guys. Yan, nasa ano siguro. Yan guys, kita-kita sa camera guys kung paano nakawala guys.
Guys, medyo malaki kasi yun kaya dinala natin dun sa medyo mababa, no? Kaya lang <laughs> wala tayo talagang panalok. Medyo crucial yung pag-ahon, matarik. Lalo na sa pwesto dito sa taas, no? Mas mataas dito. So yung pwesto na yun, half yun nag-taas, kaya din natin siya dinala, no? Kaya lang talagang nakapiglas. Better luck next time. Yung unang isang oras natin doon sa ilalim guys, na nakalima na tayo. Lipat muna tayo dito sa may taas kasi masubukan natin yung mga isda. So tama nga yung duda natin, no? Nandito na nga sila, si Lolo Pogs, nakapagpakita na tsaka tayo, no? Paglipat natin. Kaya lang, hindi natin naahon. Limited lang yung oras natin, no guys, hanggang 3 o'clock lang tayo. So lumusong tayo ng 1 o'clock. Ayan, mahigit isang oras na tayo, no? So pagdating ng 3 o'clock, sipat na tayo, no? Iwanan natin sila Kananay, sila Betchay TV, Lolo Pogs, tsaka si Sister Oning natin, no? Eh, okay naman na yung huli natin, malalaki. Limang piraso na tayo. Pang-anim sana yung makawala.
Hey guys, naka 1 point na naman ang malansang katoto nyo. Tingnan natin kung malaki. Ah, doon pa. Sa malayo pa siya. Ah, nakikita ko na oh. Eh, with no panalok. Tingnan po natin. Nakikita na oh. From afar pa lang.
Ah, alanganin kaya.
Yeah, boy. Pakita mo naman doon sa camera ko, guys.
Alright.
Pakita mo naman dito sa akin, guys.
Ayan na guys. Mamaya, pag alis ko, gamitin mo itong bingwit na ito. Mahusay yan. Okay guys, time is up na ako. So iiwanan na natin dito ang dalawa nating sister, si Betchay TV, at paggagamit na natin sa kanila yung mga gamit natin pamingwit, no? At yung isang sister natin dun sa ilalim, yung isang single rod natin. Bahala na ating mga sisters dito, eh, no? Si Kananay, si Betchay TV. Ay pagbakbakan sa mga roho dito. Maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Sa ating fishing adventure, at kita-kita po tayo muli sa ating susunod pang fishing adventure. Hanggang dito na lang muna po tayo. Paalam!